Isang magandang araw mga kalakwatsa, at for today's video ay pupunta tayo dito ngayon kay Boss Mac D I Y Ramen Express. So ayan guys, at kami ay napaibig sa ramen, yung bagang magluluto-luto ng kanya-kanya dito. Kaya halika na at samahan nyo kami guys. So at ito na nga guys, nakapasok na kami at ayan ang lugar nila. Ito nga pala ay located sa Barleta Street, Barangay four B, San Pablo City. So sa loob lang to ng Star Wash Car Wash at ayan ang makikita nyo. So kung kayo napapaibig, eh ano pang hinihintay nyo, di makikiuso na rin tayo. At halika na tayo, mamimili na ng ating noodles and toppings na gusto nating isama sa pagluluto natin ng ating ramen. At di ba nga guys, ito yung nakikita natin na nagte-trending at usong-uso. So di syempre, itry na natin dahil andito na din naman sa lugar natin sa San Pablo. Kaya naman agad namin itong pinuntahan at eto at namimili na sila para magluto.
Na kaya? Magluluto na kami. So guys.
So ayan guys, ang kanilang mga toppings at ayan nga, nakapamili na ang bawat isa sa amin. So nag-prepare na kami para magluto at pinalagay na nga sa amin ang noodles and mga seasoning na nandyan at saka yung mga toppings na napili nyo. So don't worry kung hindi naman kayo maalam, ay mag-, may magga-guide sa inyo na nandyan sa Boss Mac Ramen.
Kalahati. Kalahati.
Kaya naman guys, halika na at atin nang ipine-prepare at magluluto na tayo.
Tama na yun? Yeah.
So at ito na nga guys, at isasalang na natin ang ating, uh, nilagay sa ating bowl ng mga noodles and toppings at saka mga seasoning, at intay lang tayo ng ilang minutes para maluto yung mga pinaglalagay natin dyan.
Patay nag-rounds.
So ayan guys, tingnan nyo at panoorin kung paano magluto. May nag-guide naman sa amin dyan, kaya okay lang magtanong-tanong kung hindi alam. Di naman masama magtanong, di ba?
Nelly. May. Amy. Busy ah. Tsa. Alam mo ba, Francis, yung ginagawa mo?